Hiyawan dahil sa takot. Ganyan ang naging tagpo sa viral video na ito kung saan makikita ang sunod-sunod na pagsabog ng fireworks display. Sa una, aakalaing normal lamang itong paputok. Ngunit sinong mag-aakalang ang insidenteng ito ay nagdulot ng injury sa ilang tao, kabilang ang anim na mga batang nasa edad 5 pababa. Ito ay nangyari sa Bonfire Night event ng Staffordshire Fireworks Extravaganza sa England kung saan tinatayang nasa 3,000 tao ang umattend para masaksihan ang naggagandahang fireworks display. Mayroon ding ilang report na nagsasabing ang isang stroller na may sakay na bata ay nahulugan ng flare mula sa nasabing paputok na agad namang naapula ng ina ng bata. Ayon naman sa iba pang ulat, may ilan ding mga bata na nagtamo ng sugat matapos mahulugan ng fireworks sa muka. Matapos ang insidente ay hininto muna panandalian ng event para sa pagsasagawa ng first aid. Ngunit dahil sa pangyayari, halos kalahati ng crowd ay umalis na habang ang ilan naman ay nagulat dahil tinuloy pa rin ang fireworks display sa kabila ng palpak na pagsabog nito.